So yan, magandang magandang araw sa inyo mga kapatid. Nandito kami ngayon kasama ko yung pamilya sa Winchester Market. Ito kami ni kasama ko si Tayshan, si Mami, eh, Sophia. Ito kami sa Winchester Market. So andito kami sa Christmas Market sa Winchester. Ayan. Parang simbang gabi <laughs> sa Pilipinas. Ganda. So ayan, tapos yung decoration dito, talagang ganda. Talagang ramdam na ramdam mo na yung Pasko. <laughs> Ayan, ayan, may mga nagtitinda. Ang galing. <laughs> Mga tinda-tinda. So ayan, daming nagtitinda rito. Mga katulad din sa Pilipinas, mga boutique, mga Christmas market. Dami. Ayan, mga cheese, mga tinapay. Buhay na buhay pag Pasko rito. Sobrang ganda, nag-enjoy kami na aking pamilya pag Pasko. So ito yung pinunta namin dito ng aking pamilya, yung Christmas market sa tabi ng Winchester Cathedral. Ayan. Is it cold? It's cold? Ay, giniginaw na.
Yes. I'm wearing a jumper. I'm wearing a jumper, a scarf, gloves, some trousers, shoes, and a cup.
Ginaw na ginaw daw. <clears throat> So ito yung Winchester Cathedral mga kapatid. Ayan, isa sa mga popular church dito sa UK. Yung dinadayo to. Hey, look, someone's cooking. Someone's cooking, ah. Yan si Kuya nagluluto, oh. <laughs> Kuya nagluluto. Yan siya. Ito po ang Winchester Cathedral. Iniwan na ako ng aking pamilya. <laughs> Iniwan na ako, nagmamadali. Gugutom na siguro yung aking mag-ina. Kami dito para kumain. Wala nga lang bibingka sa puto bumbong pagkatapos ng simbahan. Ayan, tingnan natin kung anong pagkain dito. Iniwan ako. <laughs> Oh, uy, look at that. Ha?
Yeah, the guy is there.
This was you.
<laughs>
Daddy, you were so excited you did this.
Ayan, oh, dami rin tinitinda rito sa gilid ng simbahan. Hanap tayo ng ano, ng masarap na kakainan. Puto bongbong, bibingka, nakakamiss ka. Ayun, mami, hog roast, oh. Ayan. Ayan, mga pagkain. Sa tabi ng simbahan. Oh, ayan yung
Yeah, we'll get you a drink. Yeah, I think I could
smells nice.
Do you want? Do you want turkey or beef?
Nakagutom. So, ayan, ang daming masasarap na traditional na English food dito sa Winchester Christmas Market.
Cadbury hot chocolate.
Oh, look. Ayan si Mommy. <laughs> Yorkshire pudding. Ayan. Look at that. Ayan. Christmas market sa Winchester. Background, no? Sobrang ganda ng background, mga kapatid. Simbahan. Ayan, mami, oh. Uy.
You try.
Ha?
I want my drink.
Eat your food first. You want to try this, Tasha?
Masarap siya, yung cheese na may patatas, tapos may bacon. Yan, oh. Yan ni mami. It's nice. Sarap siya, mga kapatid, oh.
What?
Daming nagtitinda. Mura din siya, eh. Hey, look, oh. Look at this. Oh. Ah, yeah. Look at this chocolate. You wanna try? I'm gonna try it. Do you accept card? Yeah.
We get a mixture. The dark, this one they haven't got.
Yeah.
Let him cook now. I said, let.
Kapatid, oh, yung nilulutong alak. Ayan, oh. Tignan niyo. Niluluto niya. Tignan natin.
Ayun, niluluto siya. <laughs> Na wine. So ayun, marami pa rin dito na tinitinda sa may loob. So, ayan, kung gusto niyo mamili rito, Christmas market sa Winchester, ang dami. Dami pwede pagpipilian.
This is Winchester. I thought it was Bournemouth.
Naman si Bunso, tingnan niyo si Bunso, mga kapatid. Enjoy na enjoy na pagkain ng kanyang chocolate. Yan si Mami rin. Simpleng bonding ng aming pamilya dito sa Winchester Cathedral.
Oh, look, hot chocolate.
Napakaswerte namin kasi nga napakaswerte namin kasi pumunta ka dito hindi matao.
Hot chocolate.
Ayan. Ito na. So ito naman yung ayun, oh, roasted na chestnut. Niluluto ni ate. Wala pang luto. <laughs> Ganda, ganda. Ganda dito sa Winchester Cathedral. Daming pwedeng kainan. Ayun po, niluluto. Mga caramelized nuts.
And you were so scared because it was hot.
So, ayan mga kapatid, pauwi na kami. Nakakain na. So, ito yung Winchester Market. Yan yung pinaka-popular na Winchester Cathedral. Ayan. So, ayan. Salamat sa pagsama sa amin.